What's up guys? Nandito po tayo ngayon sa sa barangay kung saan po ako pinanganak. Dito po sa Barangay Bawang, Laoang, Northern Samar.
Uy!
Ito yung mga anak ko kasama ko. Nag-swimming sila.
Hello, guys.
Swimming po sila dyan sa ilog.
Hello, guys.
Habang maambon, ako naman, enjoy ko yung sunset. Sunset. Yan, natututo nang lumangoy ang basura. What? What the fuck? Ng basura. Ayun, pinsan ko. Si Kuya Jean. Siya yung former kapitan dito sa Barangay Bawang.
Magpapadulas ako!
Tsaka yan guys. Kita nyo, dito ako pinanganak.
Magpapaalam na
Dito kami dati nakatira bago kami pumunta ng
kasi
bago kami pumunta ng Manila. At doon nag, nag-decide ang father ko na doon tumira. Doon na kami mag-aral, nagsipaglaki. Dito sa barangay na to, dito ako pinanganak. Dito ako natuto ng mga bagay na masaya.
Yung editan, may nakalagay.
Ito, dito yung memory ng kabataan na talagang masabi mong batang nineties.
Oo, Papa, nag-vlog. Adventure.
Sana all.
Ayan, uh, anak ng pinsan ko. Yung pinsan ko si Kuya Larry nasa Saudi. Shoutout nga pala dyan kay Kuya Larry sa pinsan ko. Yan, isa sa mga tumulong sa akin, malaki na itulong sa akin para lang maka uwit, makabalik dito sa bayang sinilangan. Napakaganda ng sunset guys, tinan nyo.
Dapat meron. Nag-second tayo ngayon guys.
Medyo maambon-ambon lang pero sulit pa rin, napakaganda.
What's up guys?
Yun nga lang talaga nakakalungkot kasi yung basura natututo ng lumangoy. Sana dumating yung araw na hindi na siya tapunan ng basura. Kasi sayang, oh, pag ang kalikasan naningil, siguradong malaki.
Stop it. Get some help.
Alang sana ma magkaroon ng educate, ma-educate yung mga tao na hindi na tapunan yung ilog ng basura.
Oh my God!
Kasi tayo mga tao, tayo rin makikinabang niyan. Wag princess! Ayan. Binabantayan ko sila habang nag-swimming sila. Pinaparanas ko sila kung anong ginagawa ko nung bata pa ako.
Ayan guys, sariwa ng hangin,
Yan!
tahimik lang, ganda ng paligid, ganda ng view.
Mm nga guys. Oo guys.
Ayan guys, napakaganda. Sunset.
Hey, that's pretty good.
Sa kabila yung doon sa kabila, doon banda ron, Barangay La Perla. Then pag may daanan na dyan, papunta na ng kabisera ng Northern Samar, Catarman. Then dito naman sa kabila, yan, pwede ka magbangka, gamit yung mga gantong bangka. Ito yung mga gantong bangka, yan.
Ang bigat guys.
Yan, gamit yung mga gantong bangka. Yan, yung bangka ng tito ko. Ayan.
Akin to eh.
Gamit yung mga yan. Yan, bangka yan ng tito ko. Gamit yan papunta doon sa kabila. Doon.
Babang ka ako. Ako na ako.
Dito. Ayan, Barangay Bongliw.
Ikaw pa yung bigyan.
Diyan. Papunta sa bayan.
Tala!
Yan, sa kabilang side, meron ng mga bata. Meron mga bata na iligo. Ito kasi yung pinaka swimming pool namin, yung mga bata kami.
Puta Brad, ganun ka kayaman!
Naglalaro kami dyan, tinatawid namin to. Simula dito, ito kasi yung pinaka main na daungan eh. Daungan ng mga ng bangka. Yung tawagin dito sa amin, landing. Ayan, papunta ron, tinatawid namin yan. Dati ng mga bata pa, may liit pa. Tsaka ng mga binata pa kami. Tapos doon, nung umuwi ako dito nung namatay yung lola ko, kung tatandaan nyo guys, isa sa mga video ko na inedit ko lang yung mga picture nung namatay yung lola ko. Medyo nagkaroon ng bonding, naligo kami, nanguha kami dyan ng ano. Abangan nyo guys, magkakaroon tayo ng video dyan na magka-catch catch and cook, forage and cook tayo dyan ng yung malalaking ta, ano, lukan kung tawagin. Pero dito kung tawagin sa amin, tuway. Tuway, malalaki. Tapos doon meron kaming mini parang beach doon na ano, pag nagkakaroon ng low tide. Maganda rin doon. Makikita niyo yan guys. Kaya eh, kung maligaw po kayo sa channel ko, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Then tap niyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos.
Dito po, ayan po yung barangay Bawang kung saan ako pinanganak. Ito bahay ng pinsan ko, ng ate ko. Yan, halos lahat ng tao rito is kamag-anak namin. Mother side, father side. Yan, kaya napakasarap sa pakiramdam na nakabalik ako rito, na kung saan ako nagmula. Kaya guys, kung actually talagang gusto kong matulungan din yung mga hindi lang kapamilya ko dito, yung ibang tao na mas nangangailangan din. Sa pa, ang nakikita ko lang na paraan is pa, sa pamamagitan ng YouTube. Kasi start nga nung pandemic ito, natuto akong manood ng YouTube, natuto akong manood ng kung paano mag-vlog. Then nakita ko na yung possibil-, possibility na pwede, na pwede akong makatulong, na pwedeng umangat yung buhay sa pamamagitan nitong YouTube. Kaya kung maligaw po kayo sa channel ko guys,
Ay, ayoko maging bumbero dahil ako taga...
uh, pasubscribe po kung magustuhan niyo po yung mga content ko.
Dahil ako makakapatay ng tao.
Uh, kadalasan po na magiging content ko dito sa channel ko na to is catch and cook. Catch and cook ang magiging content karamihan ko dito sa channel ko na to. Then, ayan, about dito, about sa province life dito sa Northern Samar. Papakita ko sa inyo kung anong klase ng pamumuhay namin dito. Payak, simple lang. Kailangan mo lang ng sipag. Kailangan mo lang magsipag para mabuhay, makaraos araw. At least, at least dito talagang pinagpapaguran mo yung kakainin mo. At least dito, yung pagod mo sulit. Na-enjoy mo. Okay lang naman magpagod guys, para sa akin. Kasi pwede ka naman magpahinga. Natural lang naman yun din. At least andito ako, kasama ko yung pamilya ko, kasama ko yung mga kamag-anak ko. Nandiyan naman sila, alam ko naman di nila babayaan. Pero syempre, kailangan ko rin talaga magsumikap. Tama din naman sinabi ng mga kuya ko. Uh, nandiyan lang sila para umalalay. Hindi para buhayin kami. Hindi para umalalay, para matuto rin kami sa buhay. Anyway guys, uh, sana po suportahan niyo po ako. Sana po suportahan niyo po itong YouTube channel ko. Kung maligaw po kayo sa channel ko, sana po mag-subscribe po. Then tap nyo na rin po yung notification bell. Mag-comment na rin po kayo, like nyo po yung video kung nagustuhan po ninyo. Then gusto po ninyo, i-share po ninyo sa mga kakilala po ninyo. Shoutout po dyan sa mga kakilala ko, mga kaibigan ko, mga nakatrabaho ko dati. Lalo yung mga nasa abroad, mga nandyan sa Manila. Then Lahat po ng mga O F W. Shoutout po sa inyo. Kung namimiss nyo po yung buhay ng probinsya, ito po. Pakita ko po sa inyo. Lalo na po yung mga kababayan ko mga taga Samar. Ito po, isa po sa barangay dito sa Samar. Yan, andun po yung mga anak ko <laughs> nagsiswimming. Ini-enjoy nila yung pagsiswimming sa ilog. Yan guys, magkakaroon tayo di, ako dito. Saka yung mga pinsan ko, mga gustong sumama sa akin sa pagbablog. Magkakaroon tayo dyan ng mga content about sa pangingisda, about sa ano, more on catch and cook guys. Abangan po ninyo yan. Tsak na exciting po yan. Dito. Naalala ko pa nung bata pa ako dyan, yung father ko nung nabubuhay pa. Diyan siya nanguhuli ng alimango. Yan, dito sa ilog na to. Yan guys, hanggang doon, ninaan niya yan. Tapos nilalangoy niya to. Minsan nilalangoy niya yan. Kasi dati hindi pa ganito karumi. Yun nga lang, yung dumi galing doon, napupunta rito. Then yung dumi minsan, pagpapa... Ay, tayo yung dumi, pag uh, balik-balik lang yung dumi. Uh, sana ma-educate lahat tayo, no? Lahat ng tao na sana dumating yung araw na hindi natapunan yung ilog. Kasi tayo rin na makikinabang sa lahat ng yan. Kasi kung uh, pinahiram para sa akin guys, uh, pinahiram lang yan sa atin ng Diyos. Pinahiram lang yan sa atin ni God din. Dapat naalagaan natin. Kaya sana dumating yung panahon na yun na hindi na tinatapunan yung ilog. Kasi napakaganda. Napakaganda ng kalikasan. Suportahan nyo ako guys na sa channel ko to dahil may pinaplano rin ako na magkakaroon dito ng sana magpapala rin ako sa mga susuporta sa akin. Gusto ko magkaroon ng ano na kung papalarin is malinis din kahit papano, mabawasan ang basura sa ilog. Tulong-tulong kami ng mga kasama sa akin, magiging team ko. Yan guys. Kahit papano, hindi man namin maubos yan dahil sa dami ng basura na yan, mabawasan namin yan. Yan, mga pinsan ko, mga pamangkin ko. Yan, may apo na nga ako eh. <laughs> Anak ng anong karga-kargang bata. Apo ko yan. Anak ng pamangkin ko. Yan, napakapayak ng pamumuhay dito. Napakasimple lang. Sarap ng ano. Although, kailangan mo ng pera. Pero siyempre, kung sasambahin natin ang pera, hindi natin gagamitin sa tama, Wala, kakainin lang tayo ng sistema ng pera. Maganda pa rin mas mabuhay tayo na yung lagi ko sinasabi nga guys na always choice to live with, Je- with Jesus. Always choice to live with Jesus. Kasi pag inuna natin talaga si Jesus, si God, lahat makakayanan natin. Ano pa man yung dumating sa buhay natin. Based on my experience lang guys, alam ko mas marami ng mas maraming tao makakapanood ng video na to na marami na napagdaanan. Pero ako, sa mga napagdaanan ko sa buhay, para sa akin, share ko lang sa inyo para may sakali may matutunan kayo na ano, or mapulutan po ninyo ng aral, or sakali ma-inspired ko po kayo. Sana po suportahan po ninyo yung channel ko. At marami po akong ipapakita sa inyo ng mga exciting na content about dito po sa pamumuhay ko sa Samar. So, paano guys, maraming maraming salamat po sa suporta, sa mga maliligaw po sa channel ko. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa suporta po ninyo. Hindi ko po kayo bibiguin na kung ano man po yung talagang mithiin ko sa paggawa ko ng channel na to. Yun po yung mangyayari. Gusto po makatulong. Siyempre gusto ko rin po gumanda yung buhay namin. Gusto po tulungan yung mga mas nangangailangan. Ano po guys, uh, sa susunod po na video ko, abangan po ninyo. May mga catch and cook, harvest, mga foraging, mga exciting about dito sa buhay namin dito sa Samar. Paano guys, enjoy nyo na lang ang sunset. Ang guys, nag-aantay pa rin ako, di pa natatapos sila na mag-swimming. Magdidilim na, ayan o. Ayan guys, sunset. Ganda ng sunset dito. Nandito ako sa kubo ng pinsan ko. Ayan. Ito nga pala guys, yan nipa hut yan tawag dyan. Mga nipa hut. Kasi ito tawag dito sa amin, tigbaw. Ito yung kahoy na ginagamit para makabuo ng ganito. Ito guys, yan. Ito yung ginagamit na pantahi.
Ayan. Pag walang tigbaw, ito pwede kawayan. Ayan, yung nipa hut, sasa. Sasa. Ito na yung finished product, ginagamit pang dingding, ginagamit pang bubong. Ayan mo guys, ang tingnan nyo guys ah. Ganda ng kubo ng pinsan ko. May kortina pa. Ayan, ang ganda. Dito masarap minsan, tumatambay ako dito. Ayan, pamangkin ko. Tagalaban ng pinsan ko. <laughs> Ayan yung pinsan ko. Tsaka yung nasa, si Ibayaw. Ayan, ang ganda. Napakasimple. Pero ang cute, napakaganda. Ang sarap dyan tumambay. Abangan nyo guys, magkakaroon ako ng video dyan na ano.
Ano ka din?
Oo. Ito, isa sa mga pinsan ko. Pogi, no? Saan galing? Saan galing? Ano, ang cute. Yan, magkakaroon ako ng video dyan. Isa sa mga video namin. Magiging video namin na dyan kami mag mukbang ng mga mahuhuli namin. Ang ganda ng bahay ng pinsan ko. Simple lang. May satellite. Ayun. Pinsan, uh, bahay ng tita ko. Ganda. Ayan, bahay ng pinsan ko. Sa bahay ng lola ko na lola. Ayan, parami ang bahay. Bahay ng mga kamag-anak yan. Bahay din ng tita na pinsan. Ang bahay ng pinsan ko sa mother side. Yung bahay ng pamangkin ko yung nasa unahan. Halos lahat dito guys ng tao rito, kamag-anak namin. Halos buong barangay, kamag-anak namin. Kaya napakasarap ng pakiramdam, makabalik ka kung saan ka talaga nagmula. Napakaganda na pakiramdam kasi yun, nakakatuwa. Magkakasama kayo. Magtutulungan, kahit na minsan may problema. Ayan, ganda ng sunset guys. Enjoy po ninyo yung sunset. Napakaganda ng sunset. Nung una, pinagmamasdan ko lang to sa post ng pinsan ko eh. Hindi pa ako nakakauwi dito. Ayan, ngayon, nandito na ako. Ini-enjoy ko siya. Napakaganda guys. Tingnan niyo po. Tingnan po ninyo, ang ganda. Yan si ate, pinsan ko. Ayan o. Yung anak ko natututo ng lumangoy. Iba na yung kulay.
Itapon ko to.
Ano.
Hmm.
Ito yung ginagawang, ginagamit na transportasyon dito. Bangka. Ito, bangka ng tito ko. Ayan, yung araw-araw na binabiyahe papunta ng bayan. Ginagamit niyang ano, kabuhayan nung umpisa pa lang, kahit nung dati pa lang. Yun nga lang, nagkakaroon ng epekto is na uh, pandinig medyo humina dahil araw-araw na bababad sa tunog ng makina. May mga nipa at sa kabila. Then, ayun yung school. Ito guys, yan, school yan. Ayan guys, oh. Yan, school yan dyan, yan. Yan, dyan, dyan yung mga bahay ng mga ibang tita ko. Yung mga bahay. Ito, bahay ng pamangkin ko to eh. Yan, bahay ng pamangkin ko yan. Yung bahay ng ni Angel na anak ni Kuya Jean. Ayan. Ito guys, kung napapansin yung bubong na yan. Yan, bahay ni Kuya Jean. Ang kapitan pala dito guys, former kapitan si Kuya Jean. Then, after ng term, term niya, yun, si missus naman niya, si Ate Aime. Yan, yan ang mag-asawa na yan. Malaki rin na itulong sa akin ang mag-asawa na yan. Hindi naman kami pinabayaan dito kasi. Yan, si Kuya Jean simula pagkabinata, madalas sa amin dati sa Manila pa siya nag-aaral. Yan yun. Kasabay ko rin siya ng birthday. Kaya every birthday niya, lagi din siya nandun sa bahay. Yan. Yan guys, oh, napakaganda rito. Simpleng pamumuhay, napakapayak. Kailangan mo lang magsipag para mabuhay ka. Kaya abangan nyo guys yung mga magiging exciting na video namin dito. Abangan nyo po. So paano po guys? Enjoy nyo po yung view. Yan po yung sunset. See you po. Uh, abangan nyo po yung mga video ko. Then pag naligaw po sa channel ko, pasubscribe na rin po. Like nyo po yung video. Then comment po kayo. Then share nyo na rin po. Maraming maraming salamat po sa suporta. Kitang-kita po tayo sa susunod kong vlog.